So ayan na nga mga amiga ko. So ang ginawa ko dito kay madam is binawasan ko lang ng konti yung hair niya at ayaw niya kasi ng super iksi kaysa nung ginawa ko before. So ang gagawin natin dito is kukulayan ko na siya ng bonggang-bongga, pang taklob or pang covered ng white hairs. So by the way pala mga amiga ko, bihira na ako gumawa sa salon. Pero ito kasi is request ako. So gumagawa na lang ako kapag nire-request na lang ako ng client ko, ng mga regular client ko. So ayan na nga, so kukulayan natin siya ng medium brown dito para makover yung kanyang hairs. And this is the final result mga amiga ko. So ayan. So wala na yung kanyang white hairs at hindi rin po black yung kanyang buhok. So actually sa mga may puting buhok, hindi na ako nagkukulay ng black. Mas better na inaano ko sa client na ina-advise ko na medium brown na lang yung kanya, yung aking ikukulay para hindi siya black na black na parang wig. Pag black po kasi yung kinulay mo is parang wig siya. Pero may mga client naman na gusto na black na black. Pero much better na kung pwede is medium brown.
Abo na rin naman. Iyo, take, take.